Disclaimer. Ang podcast na ito ay for informational and educational purposes only, gamit ang artificial intelligence or AI na pwedeng magkamali. Kaya kung meron kayong mga mahahalagang desisyon, ay maari lamang na kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta ka? Alam mo ba na ang bawat isa sa atin ay may mga paniniwalang minsan ay humahadlang sa ating pag-unlad? Tama ka, yung mga limiting beliefs na tinatawag. Isipin mo na lang, ilang beses mo na bang sinabi sa sarili mo na "hindi ko kaya yan" o "imposibleng mangyari yan"? Sigurado ako, marami sa atin ang guilty dito. Pero hindi ka nag-iisa, kaibigan. Sa video na to, pag-usapan natin kung paano natin mapaglalabanan ang mga negatibong pananaw na to na pumipigil sa ating umunlad at magtagumpay sa buhay. Una sa lahat, kailangan nating maintindihan na ang mga limiting beliefs na to ay nabuo sa ating isipan dahil sa iba't ibang karanasan, maaaring sa pagkabata, sa paaralan, o sa mga naging karanasan natin sa buhay. Pero tandaan mo, hindi ibig sabihing totoo ang mga to. Halimbawa, kung palagi mong naririnig noon na "mahirap lang tayo, hanggang dito na lang ang kaya nating abutin," posibleng naging bahagi na to ng iyong mindset. Pero tingnan mo ang mga taong nagmula sa hirap pero ngayon ay tagumpay na. Patunay sila na ang kahirapan ay hindi hadlang sa tagumpay. Isa sa pinakamabisang paraan para labanan ang mga limiting beliefs ay ang pag-identify at pag-challenge sa kanila. Kapag may sumagi sa isip mong negatibong pananaw, tanungin mo ang sarili mo. Totoo ba to? May ebidensya ba ako na susuporta dito? Pangalawa, palitan natin ng positibo ang mga negatibong pananaw. Sa halip na sabihin, "hindi ko kaya," sabihin mong, "matututo ako at kakayanin ko." Sa halip na "imposible," sabihin mong, "may paraan para magawa ko to." Pangatlo, surrounded ka ng mga taong positibo at sumusuporta sa iyo. Alam mo ba na ang energy ng mga taong nakapaligid sa iyo ay nakakaapekto sa iyong mindset? Kaya piliin mong makisalamuha sa mga taong nagbibigay sa iyo ng inspirasyon at motivation. Pangapat, mag-invest ka sa continuous learning. Basahin ang mga libro, manood ng educational videos, mag-attend ng workshops. Habang lumalawak ang iyong kaalaman, unti-unting mababago ang iyong perspective sa buhay. Panlima, practice self-awareness. Obserbahan mo ang sarili mo. Kapag may sumagi sa isip mong negatibong pananaw, i-acknowledge mo ito, pero huwag mong hayaang kontrolin ka nito. Pang-anim, set ka ng realistic pero challenging goals. Start small pero dream big.
Kapag nakakamit mo ang mga maliliit na tagumpay, mas lalaki ang tiwala mo sa sarili at mas madali mong mapaglalabanan ang mga limiting beliefs. Pampito, celebrate mo ang progress mo kahit gaano kaliit. Ang bawat hakbang pasulong, kahit maliit, ay isang tagumpay laban sa mga limiting beliefs mo. Tandaan mo, ang pagbabago ng mindset ay hindi nangyayari overnight. Ito ay isang proseso na nangangailangan ng panahon, pasensya at commitment. Pero worth it ang lahat ng pagsisikap na to. Isa pang importante, huwag kang mahihiyang humingi ng tulong kung kailangan mo. May mga professionals na handang tumulong sa iyo na i-process at i-overcome ang mga limiting beliefs mo. Alam mo, ang pinakamahalagang hakbang ay ang pag-acknowledge na may mga limiting beliefs ka at ang desisyon mong baguhin ito. Kung nakarating ka sa point na to, congratulations! Nagsimula ka na sa iyong journey. Kaya mo to, kaibigan. Huwag mong kalimutang ang bawat tagumpay ng mga taong hinahangaan mo ngayon ay nagsimula rin sa pagpapalaya sa kanilang sarili mula sa mga limiting beliefs. Bago tayo magtapos, gusto kong ibahagi sa iyo ang isang quote na palagi kong iniisip: "Your only limit is you." Totoo to. Ikaw lang ang makakadikta kung hanggang saan ka makakarating. Sana ay nakatulong ang video na to para mas maintindihan mo kung paano mo mapaglalabanan ang mga limiting beliefs mo. Remember, you are capable of amazing things. Huwag mong hayaang pigilan ka ng mga limiting beliefs mo sa pagkamit ng iyong mga pangarap. Kung na-inspire ka sa video na to, i-like mo lang at i-share sa mga kaibigan mo na feeling mo ay kailangan din marinig to. Don't forget to subscribe sa channel para sa mas marami pang inspiring at helpful content. Maraming salamat sa oras mo, hanggang sa susunod na video.